So ito po pag-usapan po natin galing ito mismo sa Facebook page ng GMA Network kung saan po tinatanong nila ano kaya ang magiging bagong pangalan ng noontime show ng TAPE kung sakali. O, sa caption po ang nakalagay, sa isang press conference sinagot ni Attorney Maggie na handa na ang TAPE sakaling hindi sila panigan sa kanilang apela sa paggamit ng pangalang Eat Bulaga. Aniya, I'm very confident with our creatives that they can come up with a very good idea kung ano ang ipapalit na pangalan sa Eat Bulaga. Basahin ang buong pahayag sa comment section. Merong article, nakita ko din, pero pag open ko, hindi ko na, walang laman. Parang ewan ko kung binura ba nila or hindi ko sure kung binura nila itong post na to or pero yeah, shinare pa ng mga ibang pages ng Pro Tape ito. Galing ito sa GMA mismo. Okay? So, maaring ito ay wala namang kahulugan. Maaring ito ay naisip lamang i-post ng mga social media managers ng GMA. O pero mapapaisip ka. Yung GMA kaya ay napapagod na rin dito sa buong <laughs> issue ng Eat Bulaga. Pansinin nyo guys pakonti ng pakonti yung pong mga nagdi-defend dito po sa issue ng TAPE na galing sa GMA. Okay, dati meron pong mga taga-GMA, wag na natin pangalanan, na dinidepensahan pa itong sa TAPE. O pero ito lumabas na kasi yung sa IPO, gobyerno na yung nagsalita. Okay? Adjudication na, yung pong mga taga-IPO na mismo ang nagsabi na ang trademark belongs to Joey De Leon at hindi po sa TAPE. Diba? Kaya pakonti ng pakonti yung mga taga-GMA na nagdi-defend po dito sa TAPE at naisip din nila wala din namang gamit. Bakit namin <laughs> kailangan depensahan yan? Block timer naman yung TAPE, sila nakikinabang dyan. Gulo nila yan, away nila yan. Nagkataon lang sa amin sila nagba-block time, umuupa ng block time, 'di ba? Pero kung iisipin nyo, for the most part doon sa TAPE tsaka sa GMA 7, 'di ba? Hindi naman close ang mga sa TAPE doon sa activities ng GMA 7, 'di ba? Decision din ng TAPE 'yon kung bakit hindi sila ganoon ka close, although naghihiraman sila ng artista and all that. O pero ngayon sila yung may problema at naghahabol sa TVJ, 'di ba? Eh hindi nila, kumbaga, do they expect na dapat yung mga lahat ng mga taga GMA would come in and defend them? So parang ang nangyayari nga po ay medyo dumidistansya na din yung pong mga kapuso dito po sa issue na realize nila na ito naman ay gulo lamang between the Jalosjos and Tito Vic and Joey. Okay? At ang sentimiento ng taong bayan, it has been 6 months, ay pareho pa rin po na Eat Bulaga belongs to TVJ at ngayon po IPO na din nagsasabi na ganun nga. Okay, so mukha po, ito po ba ay parang give up na din yung <laughs> GMA? Kumbaga hayaan mo na. Mensahe ba nila to sa TAPE na kumbaga let it go na? 'Di ba?
Hanggang end of 2024 naman yung kontrata nyo, para hindi na lang magulo, palitan na yung pangalan. Yung kaya yung posibleng mensahe nito, hindi ko po alam. Kasi po GMA naman po ang nag-post dyan. Tayo po ay nagtatanong lamang sa mga posibleng mga dahilan kung bakit po ganyan yung kanilang pagpo-post. Okay, so ito, i-report na din po natin. Ayon sa mga pages ng TAPE, ay lamang daw ang show ng TAPE pagdating po sa commercial load. Okay, so hindi ko po alam kung gaano po katotoo yan. Sinasabi po nila 50 minutes daw yung sa TAPE, sa Eat Bulaga sa TV5 daw mga 30 minutes lang. So I'm not sure kung gaano po katotoo yan at kung paano ba natin masusukat yan, kung magkano ba yung kinikita kada commercial, di ba? Kasi syempre iba-iba naman yan. Ang sa akin lang po, pagdating naman po in dealing with GMA, di ba? Yung GMA naman kahit malaki o maliit yung pong commercial load, pareho lang naman ang kanilang kinikita sa block <laughs> time ng TAPE. At syempre, nasa decision, kumbaga that would weigh sa kanilang decision sa end of 2024 kung ibibigay ba nila itong slot sa ibang show na mas malaki yung pwede nilang kitain. Katulad ng It's Showtime. Kasi sa It's Showtime, meron silang profit sharing sa mga advertisement. O so, mas malaki yung kanilang kinikita sa GTV. E paano pag sa main channel pa? At si Vice Ganda, dadalhin mo sa GMA7. So siya yung magiging, kumbaga si Vice Ganda na ang isa sa magiging top stars ng GMA7. 'Di ba? So yun yung isang mga malaking ano doon eh, isang malaking incentive for GMA na It's Showtime yung ilagay diyan sa noontime. At maaaring iusog yung ano, di ko sinasabing aalisin yung TAPE kasi maganda naman ang relasyon, maaaring iusog. Gawing alas 11, gawing sa hapon, gawing 2:30 o gawing tuwing weekend. So hindi ko alam. So pero yung commercial load na yan, wala naman, kumbaga wala namang epekto yan sa GMA <laughs> kasi pareho lang naman yung kanilang kinikita sa block time. O pangalawa, wala ding epekto yan sa trademark. Kasi po nagdesisyon na yung IPO, although pwedeng i-appeal yan, lahat naman pwedeng i-appeal, o pero nagdesisyon na po sila na ang Eat Bulaga belongs to Joey De Leon sa TVJ. So wala din pong epekto yung sa mga commercial. Alam nyo po, paiba-iba po yan. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Minsan yung It's Showtime, yung maraming commercial. Minsan si Willie, yung maraming commercial. Minsan na katulad nung sa panahon ng AlDub, halos lahat ng commercial nasa Eat Bulaga. Okay, pero ang bottom line dito, ang pinag-aawayan lang naman dito ay yung pangalan ng Eat Bulaga. If this means yung maraming commercial, if this means na mas tatagal pa yung show ng TAPE, Kung ano man ang maging pangalan niyan, eh sa akin, eh, maganda na rin yan kasi nga may mga empleyado naman yan. Merong mga umaasa dito sa TAPE para sa kanilang kabuhayan. So wala namang masama kung gumanda yung takbo nung kanilang show. Basta ang bottom line natin dito, kumbaga sila na yung ano eh, sila na yung nanggigigil, sila na yung hindi maka-move on. Ang bottom <laughs> line dito, we can go on our normal lives kasi po panalo na yung pong TVJ, panalo na, nasa kanila na yung pong trademark ng Eat Bulaga. So pwedeng relax relax na lang tayo. Bahalang magalit kayo dyan, maano kayo dyan. Basta ang sa inyo na lahat ng gusto nyong ano, gusto nyong award o kung ano man. Basta ang bottom line, yung Eat Bulaga na kay Joey De Leon nasa TVJ, yung TV5 ang rightful na tawagin na Eat Bulaga. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin, mga Dabarkads. Yan, nood tayo Ginebra, PBA. Bye-bye.